Good morning. I'm Attorney Francesca Senga, spokesperson for Mister Bong Revilla. Nagpunta rito si Mister Bong Revilla upang ihain ang kanyang tugon sa reklamang isinampa sa kanya na di umano'y paglabag ng R A thirty nineteen or the Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Wala pong ibang reklamo laban kay Mister Revilla sa D O J ngayon.
Mhm.
Maliban sa kanyang counter-affidavit ay nagsumite si Mister Revilla ng mga ebidensya na magpapatunay na lahat ng nilalaman ng mga alegasyon, akusasyon at reklamo laban sa kanya ay pawang kasinungalingan at kasinungalingan lamang. Umaasa si Mister Revilla na magiging patas ang Department of Justice at titignan niya ang ebidensya at hindi na paaabutin ang reklamong ito sa korte. Uh, with that, we will make no further statements and we will let the legal process take its course, and that will be all. Thank you.
Ma'am, yung anong evidence po baka pwedeng may mabanggit po kayo?
We have no further statements at this time.
Like may
Thank you.